Mag-imik ka.
Kailangan mabigat.
Uy.
Kaya nga talikod ako.
Yan guys, oh. Hmm. Kainggit oh, ang dami oh, laki oh. Oh, pulahan, guys.
Tayo na zero sa alimango.
Ayun oh, mga pulahan to guys, oh. Taba alimango ngayon. Saya.
Ano lagay kay Peng?
Masaya, masaya guys kasi nasipit ako eh. Ito, ito puti ito, ito pulahan. Tali nyo kaya ito guys. Hmm. Tara, kape muna tayo. Ha? Kape tayo, kape, kape. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Yun oh, kay Kuya Alan.
Kantahan ka to, no?
Ay, kay Kuya Alan, kay Peng. Ibilad mo muna.
Pipiliin ko.
magaling mandukot ng alimango. <laughs>
Oh, magkape na kayo. Sana yung kape ay?
Doon. Brad, ang kape sa'yo? Ah, di na pala.
Oh, kami.
Iyak man pala ako.
Hindi.
Mandukutang kami.
Kagat siya, nakagat din ako.
Pinat.
Anong mas masarap?
Ay, masarap to. Mas masarap yan sa bilda.
Pwede na to?
Ayoko ng bilda.
Oo eh,
<laughs> Ay, crispy
Mas
luya, luyahan,
natin.
masarap yan kasi ano, sa alat.
sila luyahan.
Ay, crispy natin yan.
Ay, masasarap yan. I-crispy yung mga lukan, bilaog,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
basta mga shell-shell.
Gawin mo yun, Kuya Allen, yung crispy, ano.
Tapos, igataan mo yung iba.
Ah, lagyan ng ano, lagyan ng crispy fry.
Hoy, tara, kape tayo. Mamaya to, mamaya to, una na to.
Sarap. Ah, gusto ng mga bata yan.
Ano, kainit.
Ano yung lukan?
Kahit lukan, kahit, kahit.
Paano dyan, paano pinagtimpla?
Marami.
Kape tayo, guys.
Hmm.
Nilalamig na kami.
Ayun yun talaga eh.
Ah, lamig na yan, ano.
Yung Gigi na naba, no? Yung taba konti. Walang stress, Che.
Nag-asawa na kasi yan.
Ah, kasawa kaya pala. Ay, manaba nga pala. Baka buntis ka, Che.
One month.
Ah. <laughs> Kawawang bata. Malnourished siya.
Hindi halata.
<laughs> Hindi halata eh.
Puson lang to ni Ping.
<laughs>
Wala pa nga. Mas malaki pa yung puson ni Ping.
Wala, alam mo, wala kaming makain na doon. Kaya kami nagpunta dito.
Kami nga, nama, kami nga namayat na rin.
Kaya wala na kaming makain.
Buti nga may dala kayong ano, dragon fruit.
At saka may dala rin ako, Brad Pipino.
Magaling.
Galing eh. May dala kaming dragon fruit.
Oo nga, kalimutan namin.
Timplahan ako ni ano na yan, ni Nini Mags ng kape.
Palibasa mag-asawa na kami.
Bet bet na yan eh.
Yeah, yeah.
Hindi na kasama.
Punuin ko to. Kape.
Wag. Ah, hindi lang magkape.
Ikaw, Kuya.
Ito may baso pang isa. Oh. Ay.
Brad!
Lagay mo rito kay Pat.
Ano tayo? May ano yan?
Walang aso.
May na, hindi man magkwan yan.
Eh, ginabulsa niya ang iba.
<laughs>
Ginaano niya yung ano, yung huli, ginatago niya.
Ginatago niya nga. Kanya gamit-gamit yung timing ko ha. Tingnan natin.
Binulsa mo daw, kuya. Bilang namin yon.
Ano yung takip na to?
So yun, tapos na kami magmerienda. Ah, yung ano pala yung papag, ano, Mel?
<laughs> Tapos tayo magmerienda. <clears throat> Buti nga, masarap yung merienda namin. Maaraw ngayon, tas kape.
Patok na patok.
Patok na patok.
Partner talaga yung mainit.
So yun guys, habang namimilaw ang Team D F L, uh, maghanda tayo ng ating pananghalian. Magluluto tayo dito sa ano, sa uh, isla-isla dito. Okay, enjoy sila na yung mga ng bilaog. Lahat, lahat talaga papakiawin na talaga ng Team D F L yung ano, lahat ng mga ko dito sa ano, Katunggan.
Kaya nga eh, kuridas na eh.
Oo, Kuridas, dala lahat.
Pinakamalaki yata yung kuray ah.
Dala lahat tayo huli rin pala ang lukan sa ano, no?
Pasok din palang lukan dyan.
Hmm.
Kuridas ba naman ang dumaan?
Ayan.
Ay, kumo.
Ah, dakumo yan oh, kulay violet.
Malaki no, kalaki ng takungo no. Walang takip yan, Med.
Ganda ng kulay ng dakumo.
Violet.
Kaya yung loob niya rin, ano, violet. Kulay itim.
Tapang ng isa oh.
Mas masakit yung ano, kuray magsipit.
Hindi nga gapanipit yan sa butas.
Hindi ba?
Yan ang, yan ang kagandahan sa kuray tsaka sa, ah, sa kuray.
Ah.
Hindi siya mahirap dukutin sa butas.
Kaya lang pala akyat.
Hmm.
Hmm. Tulad na yan.
Magaling lang siya maggapang.
Oo, yung takip.
Abot nga doon kasi.
Nung hinila pababa.
Mm. Ano yan? Crab mentality.
Hmm.
Mm.
Hmm. Ba baka siya dumog.
Crab mentality.
Oh, reject yun. Tanggal ang sipit. Yan.
Mm, Peng oh.
Peng. Be.
Oh, brother Peng.
Ganyan ang tamang pag dakma para hindi ka masipit.
Mm. Sa pulahan no. Yan na lang, ito na lang ba?
Yan ang masarap pulahan.
Hmm. Wala na.
Taba to oh. Tingnan mo, Peng.
Oy.
<laughs> Yan na lang pala. Wala na pala.
Hmm. Ay, di ba yung
Ayun guys, dahil namin huli ng limango.
puno ang kaldero? Yeah.
Tara, hugasin na yan.
Oh.
Bitawan mo, bitawan mo yung isa. Bitaw, pa, palaglag mo isa. Para bitaw. Bitaw niya.
Talagang ano.
Bitaw, bitawan mo. Bitaw mo pare, laglag mo.
Ano?
Hmm.
Ayun.
Wala no.
Sige, sige, madali ka.
Yung isa, oh, matalas ang ano nun. Chat lang, Mel. So yun guys, luto natin ang ating nahuling alimango.
Ibang ano yan eh.
Sa, salo sa ano yan, halo-halo na. Alimango, kuray, tsaka dakumo. Okay. Galawan na sila oh. Oh, buhay pa.
Tukot ng dito.
Buhay pa, Brad. Huwag muna, mamaya na. So yung mga kamang... Oh! Oh! <laughs> Ayan! <laughs> Magatakas pa siya, magatakas pa. Hoy! <laughs>
Tigas talaga ng uro. Uro. Ulo ng kuray na yan eh.
Magatakas pa siya. Woo! Oh.
Hindi, no?
Magatakas pa siya, guys. Hugas eh.
Pasaway talaga tong kuray na to.
Ito, Brad. Lagyan ng ano, tubig. Pasaway itong kuray na to ay.
Gina, inayos mo ng bilin? Baka mali-mali ang sabi niya yan na naman doon.
Hmm. Magatakas pa siya, guys. Hmm, tanan.
Hmm, ano, gagaya. Nag...
I-public
Mabukas-bukas pa abeta.
I-public yung vlog.
yung vlog.
Hmm.
Yung vlog ay public daw.
Makatakas ka pa ha. Ano natin ngayon makatakas ka pa, kapite.
At nagaluto ako.
Nagaluto kami ng ano, lechon.
Galuto kami ng lechong alimango.
Dalang ka na lang daw niya.
Inggit yarn.
Malapit na, malapit na sa katotohanan.
Malapit na tayong makatikim ng alimango.
Sa tinagal-tagal, alimangong manggarin, matitikman na. So yun guys, luto yung ating alimango. Tingnan mo yung ano, yung...
You know?
Ito, luto na to yun. Ito, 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 ito. Ah, Peng. Try mo.
Oy, kain na!
Peng! Try mo.
Ubus na namin!
Tingnan mo ano lasa. Sarap.
Ang sarap.
Tayo sa'yo masarap eh.
Mm. Dapat talagang sama na natin lahat.
Oo nga, yung iba. Yung iba.
Mamaya eh.
Masarap eh.
Paluwa din nyo pa yung pag yung sa inyong kuha, paluwa din nyo kasi may parang may buwabuhangin pa siya.
Hmm, bagong kuha pa lang.
Sarap din pala ang lukan kahit ganyan lang na inano, nilaga.
Hmm.
Oo, asinan bago ano.
Pasingaw lang, masarap na yan. May na pala si ano, Mister Pan. Mas marami nag <laughs> kala, may dalang timeng.
Daming timing niya.
Brad, dinig ko bakbak ka talaga ay, doon pa lang.
Ano, ikana natin yan? Magsama kayo magkana. <laughs> Tuwan daw lang sila kasama.
Pandaw lang, pandaw.
Sa kana, ayaw nila mag... Ay, si Peng, sabi ko magsama sila magkana, ayaw nila, pandaw lang daw.
Taga pandaw lang.
Dayaan.
Talaga pag dala-dalawang pamilya.
Kailangan. Ang diskarte.
Magbawas ka na ng ano eh.
Kada, kadaming timing niya yung pala, oh.
Kabit.
Hindi na pag maraming anak.
Ay, libo man yung ginakita na yan sa isang araw.
Bale, bawal na sa purpose.
Kasama ka man kata sa tupad.
Oo, maganda maraming anak. Maraming matanggap sa purpose. Lalim yan sa gilid.
Jay, malalim, Jay. Magganto ka, oh.
Mamaybay kayo sa ano sa ano sa katig.
Ay,
Nagalangoy yan! Ay, kalalim!
Ah, marunong pala.
Ayoko.
Marunong yan.
ay, ganto mo. Magganto ka, oh.
Bye-bye lang, hindi.
Magtao, Benji.
Ah, hindi.
Sige.
Hindi, hindi ako kaya.
Wala, lagpas na ka, oh, boy.
Ayoko.
Malalim.
Natakot ako.
Saan na yung ano nyo?
Ay, malalim.
Yung kuha nyo?
You know?
Iniwan? Ang galing Gigi oh.
Marami na din.
Pwede na talaga mag-asawang taga Manggana si Gigi. Kagaling-galing na magtulay sa ano, katig ng bangka.
Sana yung ibang lukanay?
Napangita dyan asawa taga Manggana, Jay?
Andoon.
Saan?
Ah, lagi kumikita
Kalayo man?
Andun sa bang...
Ha?
dito niya.
Kalayo man?
Ay, maganda nga. Sila na magpunta dito.
Eh,
Malajuan na.
Si Gerald.
lagi ka dyan hindi sa
Si Gerald daw.
Salang ng
natangahan.
Ah, wala sa Manila si Gerald. Nagapagwapo.
May
Hindi ka napansinin na yon.
Wow!
Lala mo?
Ano, nag-away na kayo?
Oo ah.
Yung nagkagat sa'yo?
Ay, hindi man nakasama dyan ata.
Ay.
Iuwi niya raw.
Uwi ko yun eh.
Ganun din.
Ano ko yun yung tag dito?
Reserve mo, reserve mo.
Tara.
Pare, kadami.
Yung kuray daw, tsaka dako mo. Sa amin yung alimango.
Sandok natin?
Ala, siyam lang yung nakon namin eh.
Hoy!
Ay, sorry.
Pag siya niluto yung ano na hindi tinanggal ang puwet, hindi makain yun eh.
Sabihin mo yung iba dito kuray, kaya ano.
Ito ako rayo.
Yung?
Ay, di ba naluto?
Maraming
Ah,
Yung naluto.
kuray dyan, tsaka dako mo.
Saan ang ano?
Sa, doon sa ano?
Sandok natin? Di sandokin yung
So yun guys, ayon tayo. Gutom na gutom na sila eh.
parang pan man yan, oh.
Pala oh, malinis ha?
Hmm, pinaglutuan na.
Kataba yan o kalaking kamay.
Hindi ka pwede, hindi ka pwede magsabaw dyan, Brad.
Hall.
Ito.
Ha?
Hindi ka pwede magsabaw.
Ito mataba, ito mabigat. Saan kaya ang ano na to?
Sabaw, wala nang sabaw ulam natin eh.
Ay, sa
Kadami-dami talaga. Si Greta, tirahan nyo, kawawa din. Greta, tirahan nyo si Greta.
Oh, ito, ito tama na yung ano.
Ayan na yung kuray tsaka ano.
Ah, ito, ito para kay Greta. Yan, dakumo at saka yung kuray. O, yan Greta ha.
Ito pa, oh, yan.
O, yan. Baka sabihin mo naman, hindi ka ginabigyan.
Ito lagay mo lahat dyan, oh, sa'yo.
Oh, sandok na.
Saan tayo?
Hmm.
Sila naga...
Itong dahon na to.
Galing talaga ni Gigi. Galing-galing niya pag-alimang ulam.
Oh.
Ragisan.
Oh.
Yan si Gigi.
Yeah.
Ay, ala.
May plato. Natin.
Ito, Brad.
Maglayo. Pag napuno ko na, maglayo ako.
O, ulam tsaka kanin.
Ulam o kanin.
Doon ko na sa sulok.
Oo.
Hindi ka na makialam dito.
Hindi ko na kayo pakialam.
Bahala kayo sa buhay niyo.
Butas.
Sayang yan.
Si Kuya Jay, hindi ata, ay, di ba bawal sa
Bawal yan si Jay. Eh si ano?
Wala anong ulam niya nga, Rod?
Wala bawal-bawal.
Toyo. Wala daw bawal ngayon.
Salamat po, Ama, sa mga biyayang pinagkaloob mo ngayon. Sa aming pagtanggap, naway magsilbing lakas ng aming katawan, magamit namin sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mangan.
Kain tayo, mga kamangyan
Woo! Kain tayo!
Yay!
Woo!
ka-dragon.
Woo!
Tinapat ko talaga yung malaki na akin.
Kain tayo guys! Guys, kain tayo guys!
Hey, hey, hey.
Woo! Kain tayo guys!
Hey!
Ah, dito na ako!
Magtira ka rin!
Bye.
Bigat pa kaya.
Oh, bigat-bigat ko kuya, sabi niya. Ah?
Uy, si Kuya Magso.
Hirap wala patungan, no?
Kaya nga, lalo ako wala akong plato, mas mahirap kaya yun.
Ayan o. Sa'yo. Yan o, sa'yo. Yan o sa'yo.
Dito tayo,
Ay, naging sandukan ka na nga, oh.
Sino kumakain kaya?
Ito ako mag-upo.
Sige ah.
Yung nilalamig doon sa kalan.
Kain ng kain.
Oy, kain tayo!
Ah!
Ante, kain, ante!
Kain po!
Ante, nakabiro ka, ante.
Ante Elisa, kain po.
Nagkakain na yung taga-batasan.
Oh, kamag-anak yung taga-batasan.
Hindi ako kilala ay.
Nagyan boy oh.
Yan ang kain.
Ha?
Mister G, high blood ka, dalaan lang.
Noon yun, ngayon hindi na.
Hmm.
Hindi na ako.
Pasabit. Napasabit ako dito, oh.
Mas may blood pag ulam.
Nga ba eh? Kala ko punuin mo yan.
Nga kana lang sa ng team eh, naon nagpadaan.
No.
No, bait talaga mga tao na tao.
Kaya ako sipit. Walang partner.
Hmm. Joe, bahala kayo dyan. Huwag ka panahimik dito.
Lagutukan na.
Ano ba?
Kataba nung nakuha ko.
Pa natin ngayon.
Ano? Punong-puno yung ano, sipit.
Sarap ang suka.
Timing, timing ang
Okay, so, ah, kaya lang palusaw na yung ano, yung aligi dito sa ano, isang alimango.
Masarap yan, oh. Kulay orange.
Ayaw magsama ha.
Inggit yarn.
Tuligaya hindi.
Hayaan niyo daw si Tin, oh.
Pag napalamig, di tayo pa yun. Pag napalamig. Basta mag-ihit ka pa.
Malo kung may ano to, may inihaw na talong brad na.
Mm.
Yun na lang request ni Mister Pan, di dala ni Joanna ay.
Nakalimutan ko na
Ito, wala namang ginasabi ko.
Banatan ko na
Yung pasa ko na yung forward ko na yung video sa'yo na sinabi niya.
Banatan ko na lang.
Hmm, wala magagalaw ito.
Aligihan ang nakuha ni Peng, pinili niya.
Hmm?
Siyempre.
Ayan, Peng.
Oh, mataba rin oh.
Ba nabigyan sa'yo, Peng?
Ako naglukot dito eh.
Sarap ng ano.
Ay, ako nagtanda.
Ah, talagang hindi talaga mauwi si Greta. Talagang bitin pala talaga to Greta.
Ay, sarap oh.
Ay, Amoy, kain ka na lang namin, Grits.
Hmm. Next year ka na lang.
Hmm, papakabusog tuloy kami para sa'yo.
Sasunod ka na.
Maulit sa susunod na taon, di.
Hmm. Malamang. Next year na to, pinagsisibuyasan na naman eh.
Kana, kana pa tayo sa may.
Matanim, matanim pa yung ano?
Kang ano pa yan?
Hindi, wala kayong kadadala.
Kadala-dala.
Wala, ayaw ko na.
Pakwan tanim namin.
Mm, sarap.
Kaya sila muna magkain.
Doon kami magkano pa sa inyo?
Hindi eh.
Kaya lang, mahal ang ano, malugi kami doon, mga sa gasolina, malayo.
Kubo to? Hmm?
Kunin ko yung isang pan dito.
Maghugasan na lang kayo eh.
Wow.
Sausawa. Hindi ka nagkasawsaw?
Saan
Pinapagawa nila sa akin, Brad, yung ano, kubo nila.
Pinapagawa nga namin yung kubo namin.
Kailan? Puro man kayo paggawa, tapos wala rin man nagagawa.
Wala nga maggawa.
Dito na nga kayo magsawsaw oh.
Ilang, ku ilang kubo na nagawa namin sa inyo.
Nagpaano, nag, nagpakon na nga kami ng, nagpalagari na kami ng kahoy eh.
Tawanan kami dito. Kanya-kanya si Boy.
Kaya nyo gawin.
Doon sa may palaisdaan banda.
Sarap.
Pakyawin nga namin.
Oh, sige.
Ayoko ng summer.
Ano kalaki?
Kung gusto niyo ah.
three hundred fifty ang pakyaw.
Yung may kwarto siya.
Sa paa pa lang
Tama ka, Brad? three hundred fifty?
Sali, sama ko, taga Mandar.
Tagaluto ka daw.
Kailan na ito siya?
Hmm?
Hindi, hanggang di pa kami nag-aani.
Hmm, kuya oh.
Bukas daw.
Kapag marami ka palang kilo.
Tama yun sa Biyernes.
Hindi pa rin makilo.
Hmm?
Pag ano kanya, i-estimate niya eh.
Ayun na, pandaw yan, timing niya.
Sige, isa kaming grupo.
Ako ganun bubang?
Oo.
Ibang grupo.
Pag kulang di
Ibang grupo to.
Grupo ng mga grupo to ng mga dalaga eh.
Hindi pwede. Pag kugon,
Yee!
Away-away muna tayo ah.
kugon na.
Mm. <clears throat>
Pag kugon, kugon na.
Hindi muna tayo bate.
Hmm.
Eh, kung kulang ay.
G G oh. Kulang na lang pati yung si Shell ng sipit, tirahin niya.
Kuya, <laughs>
Sila pala na, pagawain niyo kung gusto nila.
Mm, sarap.
Si Pingka mo, ganda pagkadala niya doon oh.
Meron yan nagawa ko.
Aligihan.
Gigihan. Sila kasi pinipili nila yung malaki, hindi nila ginano yung kung mabigat o magaan. Kailangan mabigat.
Mag-imi ka.
Kailangan mabigat.
Uy.
<laughs> Busy. Busy ako dito. Gapang video pa dam.
hinga-hinga rin. Kawawa yung mga kwan na yung sipit mamaya.
Busy, gapang video.
Yung dadaan, huwag kayo magmaya para hindi na tayo kakain. <laughs> Baka maging ko yan, mangingi eh. Mga tayo ko yan.
Lalo. Kaya nga talikod ako.
Pili niyo nguya inyo.
Hindi hindi siya alam ang kakain.
Kaya,
Doga, doga, doga tinda ng sigarilyo ay.
talikod lang nga.
Ayos nga yung mga plato nila, puro nakaganyan eh. Oh.
Takatak boys!
Ano yan? Maraming isda agad yan.
Si, si Rudy.
Kain po!
Hindi.
Huwag mong tawagin, magagito yan.
Ngayon, kunti na lang kanin natin.
Kunti na lang kanin natin, kapag tawag ka pa.
Joke lang!
Kunti na nga tayo.
Huwag mo seryosohin yan, kuya.
Kunyari na, pakita tao lang yun, kuya.
Ganda pagkalok mo, nag-akyat.
Dami pa.
Ulap.
Paubos na baga.
Sarap ay.
Mm-hmm. Ay, balong pa no. Daming huli.
Ay.
Tara mo doon para makapagkuhan mo. Yan yung idol ka.
Ante,
Sarap yan.
Oh, ante.
Stay. Yun guys, tapos na kami kumain. Ang D- Team D F L wala pa.
Kasalukuyan pala.
Kasalukuyan pala, pero wala na silang ulam oh.
Umpisa pa lang daw.
Sabi ko sa inyo, mahina kayo magkain eh.
Oh.
Sabi sa inyo, ganahin
Hindi halatang hindi halatang na-miss nila yung alimango guys. Bukas daw ulit, hipon naman.
Dahil si Gigi, ah, pagtiyagaan niya yung mga kamay.
Bitin si G J.
May laman
Dapat
T J, oh, meron pa dito.
kaya to oh.
dapat pala mga sixty teaming ang kinana natin, marami-rami-rami.
Wala tuloy pang-uwi yung aso niya.
Ayun ang galamay. Ginatira ni G J mga galamay.
May laman kaya? Sarap.
Eh, huwag mo na ano yung sabaw niya, baka madali ang bato mo dyan.
Tinapon ko na nga.
Si Pingata nakadalawang tatlong ano alimango.
Dalawa lang.
Tapos napuro niya pa yung mataba talaga.
Napili niya, magaling mamili.
Hmm.
Tulog na ang isa sa puno, oh.
Sino?
Romel, pikit na agad ang mata niya.
Ano?
May ang katunog na yan.
Tingnan niyo naman guys yung ano guys, yung kinainan ni Juan guys.
Gamuragot na.
Kanya lahat yan, ano.
Oo, hindi ah.
Kaya no.
Ito lang sa akin, oh, isa.
Wow.
Sa iyan, oh.
Tapos para hindi halata gitakpan niya pa para may panguwi pa siya. Galing-galing talaga.
Sabi ng kuray ay, kubkob ang kuray ay, sabi niya ay, kainin niyo rin ako eh.
Kainin ko yung maya.
Sabi ng kuray.
Ba't na yung kinain ng kuray?
So yung mga kamangyan, uh, tapos tayo manguha ng bagungon, nilinis na lang. Siyempre, ano, dahil hapon na, uh, alas dos ng hapon, pauwi na kami. Dahil may lakad pang Team D F L. Ayun o.
Hindi kayo makakain na na, yung nagsipit sa kanya.
Hindi namin siya natirahan ng alimango at ano, tapat lang sa amin.
Hindi, meron dito.
Lima, ito yung nakasipit sa akin.
Yung nakasipit.
Kaya lang patay na siya.
Di ba hindi na ano?
Ayun nga pala.
Ay, nakalimutan mo kay Alay?
Hmm. Buhay pa siya. Ayan, sawaan niya si Greta, pampano to eh, pampagatas.
Tatama yan, nanganak yung kambing ko doon.
<laughs> Pakain sa kambing.
Oo.
<laughs> So yun guys, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa Team D F L at sa Team K M A.
Bye!
Ingat kayo palagi.
Thank you so much!
Bye.
Kusinerong Mangyan Adventures!